So, the guys, mga latay ti itlog nga may isa. And then, mga latay basit iti mantika. So, yan. Yeah, Nakaala na Ito eh, guys. Panagnakantay nung no, susto mo lang na makaluto dahi tanga. Eh, Ako barat Para init. So, the giant yung pariyukon. Yung bilag tayo yung pariyukon. So, the tanket. Ikanta yung iti mantika nan. Ikanta yung iti mantika nan. Yes. Ikaw tayo timantikan lang, guys. Jai, pabaraan tayo lang. Pabaraan tayo lang. Oray, mga 30 minutes. Time check tayo, kot. 11.39. Sosobyanan tayo ito, damdama. Mga, oray, mga, kasi go, alas 12, kasi Jai guys time check it's already 12 o'clock so intay ipisok yung itugon intay yun let's try let's try let's try let's try let's try, let's try. Let's try, let's try. Ay, hindi siya nagburok-burok. Basta may titsura na ni. di may <laughs> hmm. nga naprito. Ang sus to nga nabuya yo. Hanggang makaprito ti itlog. Ne. Mm, makita yo fake news. Mm, tata, e, bati tayo ti may sa oras. Kitaan tayo no maluto na mo lang no saan. Wohh no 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 Tidak asu guys Eh Eh no Awan guys Fake news aja Ibagada nga makalutun It's fake news Tekjusnya nya nya, oh, nya. hi talang dong cinan muti aku